What's up guys, kumusta at welcome back dito. Sa video na to ay i-review natin ang isa sa mga bonus chapter patungkol sa kung paano winasak ni King ang karir ng limang professional na assassins. Pero bago tayo magsimula, kung ngayon ka palang napadpad sa channel na to, ay i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Sa pagsisimula ng chapter ay pinapakita dito ang isang restaurant kung saan ay gumagawa si King ng script sa kanyang laptop. So habang tinatype ni King yung mga linya ng script ay makikita dito ang isang lalaki na may hawak na dyaryo na talaga namang nagmamatyag sa kanya. Bali nga dito pa lang ay iniisip ng lalaking to kung ano nga ba ang ginagawa ni King. Kung nagtatype lang ba daw ito ng email o di kaya naman ay nagre-research lang. Pero nasabi pa din naman nito sa bandang huli na di na bale sapagkat hindi na nga daw magbabago yung pinaplano nila. So dahil nga daw pinaniniwalaan ng mga tao na sobrang lakas nitong si King, yung kanyang presensya pa lang ay talaga namang humahadlang na sa mga krimen. Dahil na nga dito, marami sa mga kriminal ang nagtanim ng galit kay King. Isa na nga rin daw dito ang kliyente ng mga assassins na to na kung saan ay nakakagulat nga daw ang laki ng halagang ibabayad sa kanila. Makikita natin dito mga idol ang isang grupo ng mga batikang assassins na nakapaligid kay King. Ang isa sa mga miyembro ng grupo ay nagsilbing lookout sa entrance ng restaurant hanggang sa dumating ang tamang oras ng kanilang pag-atake. Bigla namang nagsalita si King at sinabi niya na lumalabas nga doon nagtipon-tipon ang mga huhang na to. Kahit gaano nga daw sila kadami at makailang ulit nilang subukan, ang resulta nga daw ay magiging pareho lang, which is ito yung sinusulat ni King na script na ginagawa niya sa kanyang laptop. Pagkarinig nga ng limang assassins na to ay talaga namang nagulat sila sa mga sinabi ni King. Dagdag pa dito ni King na ang kanyang lakas nga daw ay magtuturo sa kanila ng kawalan ng pag-asa at sigurado nga daw na yuyuko sila dito. Makikita ang mas ninervyos palalo ang isang assassin na to. Habang ang isa naman ay kalmadong nagtanong sa sarili kung nabisto nga ba daw sila ni King sa plano nila. Sapagkat sa tono pa nga lang daw ng pananalita ng hero ay tila hinahamon sila nito. Subalit, parang nga daw nag-aalinlangan si King at mukhang hindi ito aware sa bilang at posisyon nila sa ngayon. Sigurado hindi daw nito malalaman na lahat silang nandito ngayon ay mga assassins. At eto nga daw ang kalamangan nila na kung sakaling mag-alinlangan si King na madamay ang iniisip ng mga inosente. Maya-maya biglang napatayo si King at dito ay talaga namang naalarma ang lima sa mga naging sumunod na kilos ng hero. Sinabi pa ng isang to na uunahan na nga ba daw sila ni King sapagkat tila hindi nga daw ito nag-aalinlangan. Napansin din niyang matapang na pinagmamasdan ni King ang lahat ng mga taong nasa loob na tila ba ina-identify nito mga posibleng banta sa kanya. Sumunod nga nun ang biglang pagtalikod ni King at dito ay napangiti ang isang to. Sinabi niya na ito na nga daw ang tamang pagkakataon dahil na nga daw walang depensa si King sa anggulong ito. Gigilitan niya nga daw ng leeg ang hero mula sa likuran. Bahagyang lumingon si King at dito ay biglang bumalikwas pabalik sa pagbabasa ng dyaryo yung mokong. Nasabi niya pa na kung trap nga ba daw ang isang yon, sapagkat kamuntikan nga daw siyang mapatibong doon. Habang sa counter ay kinausap ni King isang crew at sinabi niya na hindi pa nga daw niya natatanggap yung soda melon na inorder niya kanina.
Humingi naman ng paumanhin ang dalaga at sinabi nito na kukunin niya nga daw sandali. Sa naging pag-uusap ng mga assassins sa likuran ni King, nasabi nila na malamang ay pinapatago nga daw ni King yung babae na yon para nga daw hindi ito madamay sa mga mangyayari. At ngayon nga daw ay mukhang handa na silang harapin ni King at handa na rin itong lumaban sa kanila. Agad namang tumayo ang isang to dahil nga napansin niyang mukhang natatakot umatake yung iba niyang mga kasamahan. Ngunit handa siyang gumawa ng butas para makuha ang atensyon ni King. Kung sakaling mapapatay daw nila ang hero na to, ay magiging sikat silang mga assassins. Ngunit nung ibaling niya na ulit ang kanyang paningin sa harapan, ay biglang bumungad sa kanya ang mukha ni King. So dito mga idol ay sobrang nasindak yung mokong dahil sa sobrang lapit ni King sa kanya. Napatanong pa ito kung papaano nakalapit ng ganong kabilis si King. Naririnig niya din yung napakalakas na kalabog na hinala niya ay ito yung sinasabi nilang King Engine. Sa sobrang takot ng mokong ay talaga namang nakaramdam ito ng matinding panginginig ng katawan. Sa isip naman ni King ay nasabi niyang kailangan niya nga daw gumamit ng banyo, subalit etong lalaki sa harapan niya ay nakaharang sa daraanan niya. Malamang nga daw ay isa ito sa mga fan niya. Kung alam na nga daw ng mga fan na pupunta siya sa mga ganitong lugar, mas mainam na nga daw na tigilan niya ang pagpunta dito. Sa panel na to ay makikitang bubunot yung assassin na to ng kutsilyo. Pero sa isip naman ni King ay sinabi niyang alam niya nga daw na bubunot ito ng ballpen at papel para magpa-autograph. Subalit kung pagbibigyan niya nga daw ang isang ito, ay malalaman din ito ng iba pang mga customers na nandito. Dito lang nga ay dali-daling pinigilan ni King yung pagbunot ng kutsilyo ng Mokong. Sinabi pa ni King na magpanggap na nga lang daw itong hindi sila nagkita. Naiintindihan niya nga daw ang nararamdaman nito. Subalit huwag na lang daw nito ipakita. Mas mainam na nga lang daw na sarili niya na lang ito. Dagdag pa ni King na pribado ang oras niya nga daw ngayon at wala siya sa mood. Paglilinaw pa niya na ang kanyang trabaho nga daw ay ang tumalo ng mga monsters. At hindi nga daw gusto ni King na harapin ang katulad ng lalaking ito. Nung isang araw nga daw ay napaligiran din siya ng dose-dose ng katulad nila. Subalit kahit gaano nga daw niya bilisan ang kanyang mga kilos, ay tila ba naging walang katapusan yon. So ang ibig sabihin dito ni King ay yung napalibutan siya ng mga fans para pumirma ng mga autographs. Pagpapatuloy pa ni King na isa nga daw itong babala at para nga daw ito sa ikabubuti nilang lahat. Dahil na nga sa tindi ng binitawang salita ni King ay biglang kumaripas ng takbo ang lima. Hinabol naman ni King ang mga ito at sinabing malamang ay sumobra nga daw siya sa mga sinabi niyang yon. Mas tumindi pa ang takot ng lima nung nakita nilang hinahabol sila ni King. Dito ay bigla silang napatigil nung sinabi ni King na balang araw ay magreretiro siya. Siguro ay mga 5 o 20 taon mula ngayon. Kung sakali nga daw na hindi pa rin nagbabago ang kanilang pananaw sa panahong yon, pumunta nga lang daw sila sa restaurant na to at haharapin sila ni King. Sinabi ng isa sa kanyang isip na alam nga daw ni King yung plano nilang pagpatay sa kanya. Subalit, hinahayaan lang daw sila nito na makatakas. Dagdag pa ng isa na pinoprotektahan nga daw ni King ang lahat laban sa mga monsters, kahit pa nga ang mga katulad nilang mga kriminal. Sabi naman ng isa na tunay ngang isang class S hero si King.
Sabat naman ng isa na si King nga daw ay tunay na pinakamalakas na tao sa mundo. Habang yung isa naman ay sinabi na kahanga-hangang tao nga daw si King. Nanalo nga daw siya sa pagkakataong ito kahit na hindi nakikipaglaban. Habang papalabas ang lima ay sinabi ng isa na ang kanilang naging target nga daw para paslangin ang siya pang promotekta sa kanila. Sabat naman ng isa na siguro nga daw ay kinakailangan na nilang magretiro sa pagiging mamamatay tao. Samantala, makikita natin dito ang bida nating kalbo na nagpupumilit pumasok sa kaparehang restaurant na kung nasaan si King. Subalit hindi siya pinapayagang pumasok ng lookout sa labas. Sinabi ng lookout na to na busy nga daw ang restaurant. Pumunta na nga lang daw si Kalbo sa ibang makakainan. Sabat naman ni Saitama na meron nga daw siyang kakatagpuing tao na nasa loob. Sagot naman ng lookout na to na wala nga daw sa loob yung taong yon. Sagot naman ni Saitama na imposible nga daw yon sapagkat may usapan nga daw sila ng taong yon na maglalaro sila ng video game sa lugar na to. Giit pa ng lookout na talaga nga ba daw bingi ang isang kalbo na katulad niya. Dito ay biglang umamba ng suntok ang lalaki sa mukha ni Kalbo habang sinasabi na imbis na pumunta sa restaurant na to, bakit hindi na nga lang daw siya pumunta sa ospital. Sa kasunod na panel ay makikita ang napakalaki ng bukol ng lalaki sa ulo at hila-hila ito ni Saitama para maialis sa pinto ng entrance ng restaurant. Nasabi pa nga niya na ano nga ba daw ang problema ng lalaking ito. Sa kabilang banda naman, nung nakalabas na yung limang assassin sa restaurant, ay naabutan nila si Saitama na kinakaladkad ang isang kasamahan nila. Natanong pa ng mga ito na kung sino nga ba daw yung kalbo na to. Ayon na nga sa impormasyong nakalap ng isang assassin na kasamahan nila, ay kabilang daw si Kalbo sa Class B. Kaya naman, kampanteng sinabi ng iba na baliwala nga daw ang isang ito kumpara kay King. Pagkatapos na isumugod ang lima sa bida nating kalbo. Base nga sa sinabi ng lima ay nakumpirma ni Saitama na nandito nga talaga si King sa restaurant na to. So sa madaling kwento ay nagkita na nga sina King at Saitama sa loob ng restaurant. Natanong ni Kalbo kung ano nga ba daw ang ginagawa ni King. Sagot naman ni King na nagsusulat nga daw siya ng sarili niyang video game script. Pagkatapos ay naglaro na ang dalawa ng video games ayon sa plano nila. Nasabi pa ni Saitama na talagang napakalakas ni King sa larong ito kahit na may iba itong kinalilibangan. Mag-e-ensayo nga daw si Kalbo ng husto kaya naman maglaro nga daw ulit sila sa susunod. Sagot naman ni King na lalaban nga daw siya dito kay Kalbo kahit kailan. Sa huling panel ay makikita natin nakabulagta ang limang assassins na to at dito nagtapos yung chapter na to, which is chapter 67.5 na may title na The Strong Ones. So paano mga idol, hanggang dito na lang muna tayo. Hanggang sa muli. Bye-bye!